Ano
Oh, tagal mo, kanina pa ako dito nakaprepare.
ba? Mabibilis ng ganyang panahon?
Ano yung nabili mo?
Umulan? Ito.
Yan.
Oh. Yan ang bili natin mga parekoy.
Wow, parang...
Ito ba nababagay sa panahon ngayon?
Oo, oh, tagulan ngayon.
Ayan o. Galunggong.
Yun.
Hindi galunggong.
Wow.
Yan.
Gigi.
Talong.
Yun.
Yan.
Yan.
Talong ulit. Yan pa isa eh.
Yan.
Yan. Kamatis.
Kamatis.
Bagoong.
Yan, mga ken, saken.
Yan o.
Uy, bagoong ginisa na to.
Meron tayong rose.
Rose vinegar.
Suka. Yan.
Para.
Ito, meron tayong atin-atin.
Asin. Yan.
<laughs> Yan. Oh.
Talbos ng kamote.
Yan.
Yan. Sarap nito. Yan, mga parekoy.
Kaya sa panahon ngayon.
O, habang tagulan ngayon, mga parekoy, siyempre, sabayan natin ang pagkaing probinsya.
Yan.
Yan. So, anong sa kapampangan nito, parekoy? Itong Gigi.
Gigi. Yun na yan, gigi na yan.
Oo.
Kapampangan.
Hindi. O, ito.
Basta, ano?
Talong.
Oh, Maracena.
Balasenas. Kamatis.
Kamatis, ano kasi kamatis na yan?
Kamatis. Tapos ito.
Ito. Talbos.
Talbos. Ito, ano kapampangan nito? Yung bagong.
Bagoong. Ang pinay bagoong.
<laughs> Ito na. Ito. Kapampangan nito bagoong. Bagok. Tapos itong Gigi, galunggong. Tapos itong balasenas. Ay, balasenas. Yung talong, balasenas. Oh. Tapos, itong talbos ng kamote, sa kapampangan niya ay langgok. Dangbugok. <laughs> So yan. So yan, mga pare ko, ito lang ang luluto natin ngayon. Siyempre, napakasarap nito. At siyempre, bagay na bagay sa tag-ulan. Ingat po kayo dyan lagi, mga pare ko, sa mga tinatamaan ng bagyo. Keep safe po lahat tayo, mga pare ko. So mga pare ko, share nyo na lang ito ating video para mas marami pang makarelate ng ating ulamin ngayong araw, mga pare ko. So tara, magluto na tayo. Let's go!
Yan, imay muna natin itong landok. Damong bugok. Yan. Maghiwa muna tayo ng talong.
Diba?
Balasenas. Yan.
Malaki na.
Ganyan natin to. Ganyan natin. Hindi no? Ah.
Ah, ganyan lang.
Ganyan lang ang paghiwa ng talong.
Yan.
Hindi natin kaya yan. Ganyan.
Yan. Pag mahaba na sobra, kailangan putulin.
Ayan, ganyan. Yan.
<laughs> Yan.
Yan. Habang naghiwa tayo ng talong, magpapakulo muna tayo ng tubig. Yan.
Yung tubig.
Ay, tubig.
<laughs> Lalaga muna natin to. Yan. Pagdugo. <laughs>
<laughs>
Yan, lagyan muna natin. Lagyan mo muna ng tubig yan.
Yan. Yan, baso na natin yung talbos. Lagyan natin ng asin. Yan.
Tubig. Yan.
Ayan.
Kunin muna natin yan.
Hintayin natin tumalo muna malaga, mga parigoy. <laughs>
Ano sabi mo? Antayin?
Hintayin muna natin lumalaga.
Yan.
Bago tayo mamrito.
Yun. Paborito ng bulot eh. Huwag ka kasi kumakain ng ano, puwet ng manok. <laughs>
Yan. Lalaga na natin itong talbos. Yan. Ipiprito na tayo.
Ngayon na natin yung galunggong. Yan. Nagugutom na ito, pare ko.
Ah, dito na eh.
Yan. Tapos yan, yung talong naman, mga pare ko.
Ito na yung galunggong natin. Ito natin yung talong. Ah. Ito natin dito. Ang ganda pa mo ng design.
Yan, natin, sakyan.
Ano? Ano?
Yan. Sarap na mga pare ko. Tapos mukbang na tayo. Yun, oh.
Ano? Yan. Okay na itong talong.
Yan. Yan na.
Pwede na natin talan.
Yan.
Ano?
Yan. Yan. Marami naman pa rin kanin nito, pare ko. Yan. Sarap po. Magluto na kayo ng ganito, mga pare ko. Ayan pa. Meron pa tayo dito ng sausawan, no? Bagoong na merong
Kidlat ni JUNE TV!
suka. O, ano bang <laughs> nyaman sakyan.
John TV, ano ba katulad niyan? Nga malakin, sakin!
Kain na po tayo, mga pare ko.
Kain na po tayo mga parekoy.
Ito na ang ating bagay sa tag-ulan. Piniritong galunggong, talong, nilagang langgok, talbos, kamatis, siyempre.
Yan. Talbos. Yan.
At meron tayo sausawan na
Bagoong na may kidlat ni JUNE TV!
may suka. Ayan, sarap. Yaman na ken, sakin. Siyempre, bago tayo kumain, pray muna tayo. Thank you, Lord, sa napakasarap na pagkain na ito, Lord. Bigyan niyo po sana ng kalakasan sa aming katawan, Lord. Bless niyo rin ang aming mga viewers at supporters. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name.
Amen.
Amen. So yan, mga pare koy. Siyempre, kain na po tayo. <laughs> Sabay-sabay na po tayo. <laughs> Nalilito na ako ah. Ano, siyempre, dito muna tayo sa GG. Ano?
Uy, dalawang loob.
Susaw natin dito sa may suka.
You know?
Kain na yan, pati ulo.
Ah.
Kain. Mama. <coughs> Sarap. Ang. Ano? Ito mo sa suka. Tapos, lagyan natin dito sa kanin. Lagyan natin ng galunggong. Lagyan natin ng ano,
Talbos.
talbos, langgok,
Yan. Ito, natin ito. Ito.
kamatis. Naman na. Tsaka may subukan yan. No, kain po.
You know?
Naman na.
Tapos tayo, mga parekoy. Ito masustansya. Diba?
Ano po?
Ito tayo. Sarap. Naman ng pusa.
Pusa.
<laughs> Aso pala.
Na Mike, kung nanonood ka, sumabay ka na rin kumain, shoutout sa'yo.
Ayan. Ayun. Shoutout nga rin pala sa ating boss na si Boss Dan Bondoc ng UK.
Ayun, shoutout.
Ayan, shoutout sa'yo, pare ko. No? Nalasing mo kami kagabi. <laughs> Kaya magluto na kayo kumakanin eh, ng kanyaman.
Ano?
Sana maulan-ulan. Sarap, no?
Bukas, sabaw naman.
Comment nyo mga pare ko, ano masarap na sabaw para bukas. Sarap. Ulan, ha? Ito yung nakakamiss na ulam. Dahil sa mga OFW natin dyan, lagi po tayo mag-iingat. Saludo po kami sa inyo mga pare ko. Ayan. Gusto nyo tikman to. Pag bumili sa Pinas, pagluluto namin kayo. <laughs> Sarap. Grabe. Try nyo na mga pare ko. Yan, siguro mga pare ko. Hanggang dito na lang ating video. Tatapusin pa namin ito mga pare ko. So mahaba ng ating video. Maraming maraming salamat sa panonood.
Maraming salamat po.
Try nyo, napakasarap lalo na sa tagulan. Yan. So, ingat po kayo lagi dyan. God bless po.